Ang Vulture King mismo ay naging mas mabuti. Dahil hindi nahuli si Nightsong, tinalikuran niya ang pagkubkob at nagmarcha sa kanluran, para lamang pumunta si Lady Caron sa likuran niya, upang sumali sa isang malakas na puwersa ng mga nagmamarcha na pinamumunuan ni Harmon Dondarrion, ang pinutol na Panginoon ng Blackhaven. Samantala si Lord Samuel Tarly ng Hornhill ay biglang lumitaw na humadlang sa Dornish Line of March kasama ang ilang libong kabalyero at mamamana. Savage Sam, ang Panginoong iyon ay tinawag, at kaya napatunayan niya sa madugong labanan na naganap, pinutol ang dose-dose ng mga Dornishmen gamit ang kanyang mahusay na Valyrian Steel Blade na Heartsbane. Ang Vulture King ay may dalawang beses na mas maraming tao kaysa sa kanyang tatlong kalaban na pinagsama, ngunit karamihan ay hindi sanay at walang disiplina, at kapag nahaharap sa mga nakabaluti na kabalyero sa harap at likuran, ang kanilang mga hanay ay nabasag. Ibinaba ang kanilang mga sibat at kalasag, nabasag at tumakbo ang mga Dornish patungo sa malayong mga bundok, ngunit sinundan sila ng mga Marcher Lord at pinutol sila, na tinawag na Vulture Hunt. Tungkol naman sa Haring Rebelde mismo, ang lalaking tumatawag sa kanyang sarili na hari ng Buwiter ay kinuha ng buhay at itinali ng hubad sa pagitan ng dalawang poste ni Savage Sam Tarly. Gustong sabihin ng mga mang-aawit na siya ay pinagpira-piraso ng mismong mga buwiter kung saan niya kinuha ang kanyang estilo, ngunit sa katotohanan ay namatay siya sa uhaw at pagkakalantad, at ang mga ibon ay hindi bumaba sa kanya hanggang sa siya ay namatay. Sa mga susunod na taon, maraming iba pang lalaki ang kukuha ng titulong Vulture King, ngunit kadugo man sila ng una, walang sino man ang makapagsasabi. Ang kanyang kamatayan ay karaniwang itinuturing na katapusan ng ikalawang Dornish War, bagaman iyon ay medyo isang maling pangalan, dahil walang mga Dornish Lords ang napunta sa larangan, at si Prinsesa Deria ay nagpatuloy na sinisiraan ang Vulture King hanggang sa kanyang katapusan at hindi nakibahagi sa kanyang mga kampanya. Ang una sa mga rebelde ay napatunayang huli rin, ngunit sa wakas ay dinala si Harren the Red sa isang nayon sa kanluran ng God's Eye. Ang hadlang hari ay hindi namatay ng maamo. Sa kanyang huling laban, napatay niya ang kamay ng hari, si Lord Alan Stokeworth, bago pinutol ng eskudero ni Stokeworth na si Berner Brune. Isang nagpapasalamat na Haring Aenys ang naggawad ng pagiging kabalyero kay Brune, at ginantimpalaan sina Davos Baratheon, Samuel Tarly, Nonos Dondarrion, Ellen Caron, Allard Royce, at Goren Greyjoy ng ginto, mga opisina, at mga parangal. Ang pinakadakilang papuri na ibinigay niya sa kanyang sariling kapatid. Sa kanyang pagbabalik sa King's Landing, si Prinsipe Maegor ay pinuri bilang isang bayani. Niyakap siya ni Haring Aenys sa harap ng nagmamalaking tao, at pinangalanan siyang kamay ng hari. At nang ang dalawang batang dragon ay napisa sa gitna ng mga firepit ng Dragonstone sa pagtatapos ng taong iyon, ito ay kinuha bilang isang tanda. Ngunit ang pagmamahalan sa pagitan ng mga anak ng dragon ay hindi nagtagal. Maaaring hindi maiiwasan ang hidwaan, dahil magkaiba ang ugali ng magkapatid.
Mahal ni Haring Aenys ang kanyang asawa, ang kanyang mga anak, at ang kanyang mga tao, at ninanais na mahalin lamang siya. Ang espada at sibat ay nawala ang anumang apela nila para sa kanya. Sa halip, ang kanyang grasya ay nakisali sa alchemy, astronomy, at astrolohiya, na nasiyahan sa musika at sayaw, nagsuot ng pinakamagagandang sutla, samets, at velvet, at nasiyahan sa pakikisama ng mga maester, septon, at talino. Ang kanyang kapatid na si Maegor, mas matangkad, mas malawak, at nakakatakot na malakas, ay walang pasensya sa alinman sa mga iyon, ngunit nabuhay para sa digmaan, mga torneo, at labanan. Siya ay wastong itinuturing bilang isa sa mga pinakamahusay na kabalyero sa Westeros, kahit na ang kanyang kabangisan sa larangan at ang kanyang kalupitan sa mga talunang kalaban ay madalas ding binabanggit. Si Haring Aenys ay naghangad na laging masiyahan, kapag nahaharap sa kahirapan, sasagot siya ng mga malalamang na salita, samantalang ang tugon ni Maegor ay palaging bakal at apoy. Isinulat ni Grandmaster Gawen na pinagkakatiwalaan ni Aenys ang lahat, si Maegor ay walang sinuman. Ang hari ay madaling maimpluwensyahan, ang pagmamasid ni Gawen, na umiindayog sa ganitong paraan at iyon na parang tambo sa hangin, na parang hindi nakikinig sa sinumang tagapayo na huling nasa kanyang tainga. Si Prinsipe Maegor naman ay matigas na parang baras na bakal, matigas ang ulo, walang baluktot. Sa kabila ng gayong mga pagkakaiba, ang mga anak ng dragon ay patuloy na namamahala ng sama-sama ng may kapayapaan sa loob ng pinakamagandang bahagi ng 2 taon. Ngunit noong 39 na ak, binigyan ni Reyna Alyssa si Haring Aenys ng isa pang tagapagmana, isang batang babae na pinangalanan niyang Vela, na malungkot na namatay sa duyan hindi nagtagal. Marahil ito ang patuloy na patunay ng pagkamayabong ng reyna ang nagtulak kay Prinsipe Maegor na gawin ang kanyang ginawa. Anuman ang dahilan, ginulat ng prinsipe ang kaharian at ang hari nang bigla niyang ipahayag na baog si Lady Ceres, at sa makatuwid ay kumuha siya ng pangalawang asawa kay Alys Harroway, anak ng bagong Panginoon ng Harrenhal. Ang kasal ay ginanap sa Dragonstone, sa ilalim ng pamumuno ng Dowager Queen Visenya. Nang tumanggi ang kastilyo na si Septon na mangasiwa, sina Maegor at ang kanyang bagong nobya ay sumali sa isang ritual ng Valyrian, pinagkakasal sa dugo at apoy. Ang kasal ay naganap ng walang pahintulot, kaalaman, o presensya ni Haring Aenys. Nang malaman ito, ang dalawang kapatid sa ama ay nag-away. Hindi rin nag-iisa ang kanyang grasya sa kanyang galit. Si Manfred Hightower, ama ni Lady Ceres, ay nagprotesta sa hari, na hinihiling na si Lady Alys ay isantabi. At sa Starry Sept sa Old Town, ang High Septon ay lumayo pa, tinuligsa ang kasal ni Maegor bilang kasalanan at pakikiapid, at tinawag ang bagong nobya ng prinsipe na, ito nakalapitang mababa ang lipad ng Harroway. Walang tunay na anak na lalaki o anak na babae ng pito ang yuyuko sa ganoon, kumulog siya.
Si Prinsipe Maegor ay nanatiling mapanghamon. Kinuha ng kanyang ama ang dalawa sa kanyang mga kapatid na babae upang maging asawa, itinuro niya, ang strictures ng pananampalataya ay maaaring mamuno sa mas mababang mga tao, ngunit hindi ang dugo ng dragon. Walang mga salita ni Haring Aenys ang makapaghihilom sa sugat na nabuksan ng mga salita ng kanyang kapatid, at maraming mga banal na Panginoon sa buong Pitong Kaharian ang humatol sa kasal, at nagsimulang magsalita ng hayagan tungkol sa Maegor's Whore. Galit at galit, binigyan ni Haring Aenys ang kanyang kapatid ng isang pagpipilian, itabi si Alys Harroway at bumalik kay Lady Ceres, o magdusa ng 5 taong pagkakatapon. Pinili ni Prinsipe Maegor ang pagpapatapon. Noong 40 aksya ay umalis patungong Pentos, dinala si Lady Alys, si Balerion na kanyang dragon, at ang espadang Blackfyre kasama niya. Sinasabi na hiniling ni Aenys na ibalik ng kanyang kapatid si Blackfyre, na sinagot ni Prinsipe Maegor, ang iyong grasya ay malugod na susubukan na kunin siya mula sa akin. Naiwan si Lady Ceres sa King's Landing. Upang palitan ang kanyang kapatid bilang kamay, bumaling si Haring Aenys kay Septon Murmison, isang relihiyoso na klerigo na sinasabing nakapagpapagaling ng may sakit sa pamamagitan ng pagpapatong ng mga kamay. Pinapatong siya ng hari ng mga kamay sa tiyan ni Lady Ceres gabi-gabi, sa pag-asang pagsisisihan ng kanyang kapatid ang kanyang kahangalan kung ang kanyang legal na asawa ay maaaring maging fertile, ngunit hindi nagtagal ay napagod ang ginang sa gabi-gabing ritual at umalis sa King's Landing para sa Old Town, kung saan siya muling sumali ang kanyang ama sa mataas na tore. Walang alinlangan na kanyang grasya ang hari ay umaasa na ang pagpili ay magpapalubag sa pananampalataya. Kung gayon, nagkamali siya. Hindi na kayang pagalingin ni Septon Murmison ang kaharian kaysa sa kaya niyang gawing fecund ang Ceres Hightower. Ang mataas na Septon ay patuloy na kumulog, at sa buong kaharian ay binanggit ng mga Panginoon sa kanilang mga bulwagan ang kahinaan ng hari. Paano pinamumunuan niya ang pitong kaharian kapag hindi niya kayang pamunuan ang kanyang kapatid? Sabi nila, nanatiling nakakalimutan ng hari ang kawalang kasiyahan sa kaharian. Bumalik na ang kapayapaan, ang kanyang maligalig na kapatid ay nasa kabila ng makipot na dagat, at isang mahusay na bagong kastilyo ang nagsimulang bumangon sa ibabaw ng Aegon's High Hill, lahat ay itinayo sa maputlang-pulang bato, ang bagong upuan ng hari ay magiging mas malaki at mas marangya kaysa sa Dragonstone, na may malalaking pader, at mga barbican at tore na may kakayahang makatiis sa anumang kaaway. Ang Red Keep, pinangalanan ito ng mga tao ng King's Landing. Ang gusali nito ay naging kinahuhumalingan ng hari. Ang aking mga inapo ay mamumuno mula rito sa loob ng 1,000 taon, deklara ng kanyang grasya. Marahil na iniisip ang mga inapo, sa 41 Aenys Targaryen ay gumawa ng isang mapaminsalang pagkakamali at inihayag ang kanyang intensyon na ibigay ang kamay ng kanyang anak na si Rhaena sa kasal sa kanyang kapatid na si Aegon, tagapagmana ng Iron Throne.
18 ang prinsesa, 15 ang prinsipe. Close na sila simula pagkabata, kalaro noong bata pa. Kahit na si Aegon ay hindi kailanman nag-claim ng sarili niyang dragon, umakyat siya sa kalangitan ng higit sa isang beses kasama ang kanyang kapatid na babae, sa Dreamfyre. Matangkad at gwapo at tumatangkad taon-taon, si Aegon ay sinabi ng marami na siya ang mismong imahe ng kanyang apo sa parehong edad. 3 taong paglilingkod bilang isang eskudero ang nagpatalas ng kanyang kagalingan sa pamamagitan ng espada at palakol, at siya ay malawak na itinuturing bilang ang pinakamahusay na batang sibat sa lahat ng kaharian. Nitong mga huling araw, maraming dalaga ang nakatutok sa prinsipe, at si Aegon ay walang pakialam sa kanilang mga alindog. Kung ang prinsipe ay hindi ikinasal, isinulat ni Grandmaster Gawan ang Citadel, ang kanyang grasya ay maaaring magkaroon ng isang bastard na apo na makakalaban. Marami ring manliligaw si Prinsesa Rhaena, ngunit hindi tulad ng kanyang kapatid ay wala siyang binigay na pampatabay loob sa kanila. Mas gusto niyang gugulin ang kanyang mga araw kasama ang kanyang mga kapatid, ang kanyang mga aso at pusa, at ang kanyang pinakabagong paborito, si Elaine Royce, anak ng Lord of Runestone, isang mataba at homely na babae, ngunit sobrang mahal na minsan ay dinadala siya ni Rhaena sa likuran ng Dreamfyre, tulad ng ginawa niya sa kanyang kapatid na si Aegon. Gayunpaman, mas madalas, si Rhaena ay nag-iisa sa langit. Pagkatapos ng kanyang ika-16 na araw ng pangalan, idineklara ng prinsesa ang kanyang sarili bilang isang babaeng lumaki, malayang lumipad kung saan ko gusto. At lumipad siya. Ang Dreamfyre ay nakita hanggang Harrenhal, Tarth, Runestone, Gulltown. Ibinulong bagaman hindi napatunayan na sa isa sa mga paglipad na ito ay isinuko ni Rhaena ang bulaklak ng kanyang pagkadalaga sa isang mababang loob na manliligaw. Isang hedge knight, isang kwento ang mayroon nito, pinangalanan siya ng iba na mga awit, anak ng Panday, Septe ng Nayon. Sa liwanag ng mga kwentong ito, ang ilan ay nagmungkahi na maaaring naramdaman ni Aenys ang pangangailangan na makita ang kanyang anak na babae na ikinasal sa lalong madaling panahon. Anuman ang katotohanan ng hulang iyon, sa 18 gulang na si Rhaena ay tiyak na nasa edad na para magpakasal, 3 taon na mas matanda kaysa sa kanyang ina at ama noong ikasal sila. Dahil sa mga tradisyon at gawin ng House Targaryen, isang tugma sa pagitan ng kanyang dalawang panganay na anak ay tila ang halatang kurso kay Haring Aenys. Ang pagmamahalan sa pagitan ni Rhaena at Aegon ay kilalang kilala, at ni hindi nagtaas ng anumang pagtutol sa kasal. Sa katunayan, marami ang magmumungkahi na pareho silang nag-aasam ng ganoong pagsasama mula noong una silang naglaro ng magkasama sa mga nursery ng Dragonstone at ang Aegon Fort. Ang bagyo na sumalubong sa anunsyo ng hari ay nagulat sa kanilang lahat, kahit na ang mga palatandaan ng babala ay sapat na malinaw para sa mga may talino upang mabasa ang mga ito.
Ang pananampalataya ay pinahintulutan, o sa pinakakaunti ay hindi pinansin, ang kasal ng mananakop at ng kanyang mga kapatid na babae, ngunit hindi ito handang gawin ang parehong para sa kanilang mga apo. Mula sa Starry Sept ay dumating ang isang matinding pagkondena, na tinutuligsa ang kasal ng kapatid na lalaki sa kapatid na babae bilang isang kahalayan. Ang sinumang anak na ipinanganak sa gayong pagsasama ay magiging kasuklam-suklam sa paningin ng mga Diyos at tao, ang ipinahayag ng Ama ng Tapat, sa isang deklarasyon na binasa ng 10,000 septen sa buong pitong kaharian. Si Aenys Targaryen ay tanyag sa kanyang pag-aalinlangan, ngunit dito, na nahaharap sa galit ng pananampalataya, siya ay nanigas at naging matigas ang ulo. Pinayuhan siya ng Dowager Queen na si Visenya na mayroon lamang siyang dalawang pagpipilian, dapat niyang talikuran ang kasal at maghanap ng mga bagong tugma para sa kanyang anak na lalaki at anak na babae o I mount ang kanyang dragon, Quicksilver, upang lumipad sa Old Town upang sunugin ang Starry Sept sa paligid ng ulo ng High Septon. Hindi rin ginawa ni King Aenys. Sa halip ay nagpumilit lang siya. Sa araw ng kasal, ang mga kalye sa labas ng Sept Remembrance built sa ibabaw ng Hill of Rhaenys, at pinangalanan bilang parangal sa nahulog na reyna ng dragon ay nilinya sa Warrior Sun sa kumikinang na silver armor, na binibigyang pansin ang bawat isa sa mga bisita sa kasal habang sila ay dumadaan, naglalakad, nakasakay sa kabayo, o nasa magkalat. Ang mas matalinong mga Panginoon, marahil ay inaasahan na, ay lumayo. Ang mga dumating upang magpatotoo ay nakakita ng higit pa sa isang kasal. Sa kapistahan pagkatapos, pinarami ni Haring Aenys ang kanyang maling paghatol sa pamamagitan ng pagbibigay ng titulong Prinsipe ng Dragonstone sa kanyang pinagpalagay na tagapagmana, si Prinsipe Aegon. Isang katahimikan ang bumagsak sa bulwagan sa mga salitang iyon, sapagkat alam ng lahat ng naruroon na ang titulo ay hanggang ngayon ay kay Prinsipe Maegor. Sa mataas na mesa, bumangon si Reyna Visenya at lumabas sa bulwagan ng walang pahintulot ng hari. Nang gabing iyon ay sumakay siya kay Vhagar at bumalik sa Dragonstone, at nakasulat na nang dumaan ang kanyang dragon sa harap ng buwan, ang globo na iyon ay naging kasing pula ng dugo. Tila hindi naintindihan ni Aenys Targaryen kung gaano niya napukaw ang kaharian laban sa kanya. Sabik na makuha muli ang pabor ng maliliit na tao, ipinag-utos niya na ang prinsipe at prinsesa ay gagawa ng maharlikang pag-unlad sa kaharian, walang dod ang iniisip ang mga tagay na sumalubong sa kanya saan man siya pumunta sa kanyang sariling pag-unlad. Mas matalino siguro kaysa sa kanyang ama, humingi ng pahintulot si Prinsesa Rhaena na dalhin ang kanyang dragon, Dreamfyre, sa kanila, ngunit ipinagbawal ito ni Aenys. Dahil hindi pa nakasakay sa dragon si Prinsipe Aegon, natakot ang hari na baka isipin ng mga Panginoon at karaniwang tao na hindi lalaki ang kanyang anak kapag nakita nila ang kanyang asawa na nakasakay sa dragonback at siya sa isang palfrey. Ang hari ay labis na nagkamali sa paghatol sa ugali ng kaharian, ang kabanalan ng kanyang mga tao, at ang kapangyarihan ng mga salita ng mataas na septen.
Mula sa unang araw ng kanilang pag-alis, sina Aegon at Rhaena at ang kanilang escort ay tinutuya ng mga pulutong ng mga tapat saan man sila magpunta. Sa Maidenpool, wala ni isang septon ang matagpuan na bumibigkas ng basbas sa kapistahan na inihagis ni Lord Mooton sa kanilang karangalan. Nang makarating sila sa Harrenhal, tumanggi si Lord Lucas Harroway na ipasok sila sa kanyang kastilyo maliban kung pumayag silang kilalanin ang kanyang anak na si Alys bilang tunay at legal na asawa ng kanilang tiyuhin. Ang kanilang pagtanggi ay hindi nagwagi sa kanila ng pag-ibig mula sa mga banal, tanging isang malamig na basang gabi sa mga tolda sa ilalim ng matayog na pader ng makapangyarihang kastilyo ni Black Heron. Sa isang nayon sa mga ilog, ilang poor fellow ang napunta sa malayo sa paghampas ng maharlikang mag-asawa ng mga bukol ng dumi. Hinugot ni Prinsipe Aegon ang kanyang espada upang parusahan sila at kinailangan niyang pigilan ng sarili niyang mga kabalyero, dahil ang partido ng prinsipe ay napakarami. Ngunit hindi iyon napigilan ni Prinsesa Rhaena na sumakay sa kanila upang sabihin, "Wala kang takot kapag kaharap ang isang batang babae na nakasakay sa isang kabayo, nakikita ko. Sa susunod na pagdating ko, ako ay nakasakay sa isang dragon, ipagdasal kita." Sa ibang lugar sa kaharian, ang mga bagay ay lumala. Si Septon Murmison, ang kamay ng hari, ay pinatalsik mula sa pananampalataya bilang parusa sa pagsasagawa ng mga ipinagbabawal na kasal, kung saan si Aenys mismo ang kumuha ng quill sa kamay upang sumulat sa mataas na Septon, na humihiling na ibalik ng kanyang mataas na kabanalan ang aking mabuting Murmison, at ipinaliwanag ang mahabang kasaysayan ng kasal ng magkapatid na babae sa lumang Valyria. Napakalaso ng tugon ng mataas na Septon kaya namutla ang kanyang grasya nang mabasa niya ito. Malayo sa pagsuko, tinawag ng pastol ng tapat si Aenys bilang Haring Kasuklam-suklam, idineklara siyang isang mapagpanggap at isang malupit, na walang karapatang pamunuan ang pitong kaharian. Nakikinig ang Faithful. Wala pang isang dalawang linggo, habang tinatawid ni Septon Murmison ang lungsod sa kanyang magkalat, isang grupo ng Poor Fellows ang dumating na nagdudugtong mula sa isang eskinita at pinagtatadtad siya ng kanilang mga palakol. Sinimulang patibayin ng mga anak ng mandirigma ang burol ng Rhaenys, na ginawang kanilang kuta ang Sept of Remembrance. Dahil ilang taon pa bago makumplito ang Red Keep, napagpasyahan ng hari na ang kanyang manse sa ibabaw ng Visenya's Hill ay masyadong mahina at nagplano na alisin ang kanyang sarili sa Dragonstone kasama si Reyna Alyssa at ang kanilang mga nakababatang anak. Iyon ay napatunayang isang matalinong pag-iingat. 3 araw bago sila maglayag, dalawang poor fellow ang sumikad sa mga pader ng manse at pumasok sa silid ng kama ng hari. Tanging ang napapanahong interbensyon ng Kingsguard ang nagligtas kay Aenys mula sa isang walang kabuluhang kamatayan.
Ipinagpalit ng kanyang Grace ang Visenya's Hill para sa Visenya mismo. Sa Dragonstone, sikat na binati siya ng Queen Dowager ng, "Ikaw ay isang hanggal at mahina, pamangkin. Sa tingin mo ba ay may sinumang tao na maglalakas loob na magsalita ng ganyan sa iyong ama? Mayroon kang dragon. Gamitin mo siya. Lumipad sa Old Town at gawin ito Starry Sept ng isa pang Harrenhal." Hindi ito narinig ni Aenys. Sa halip ay ipinadala niya ang Reyna Dowager sa kanyang mga silid sa Sea Dragon Tower at inutusan siyang manatili doon. Sa pagtatapos ng 41 ak, ang karamihan sa kaharian ay nasa matinding gulo ng isang ganap na paghihimagsik laban sa House Targaryen. Ang apat na huwad na hari na bumangon sa pagkamatay ni Aegon the Conqueror ngayon ay tila napakaraming nakapoposisyon na mga hanggal laban sa banta ng bagong pagbangon na ito, dahil ang mga rebeldeng ito ay naniniwala na sila ay mga sundalo ng pito, na nakikipaglaban sa isang banal na digmaan laban sa walang Diyos na paniniil. Dose-dose ng mga relihiyoso na Panginoon sa buong pitong kaharian ang sumigaw, ibinaba ang mga banner ng hari at nagdeklara para sa Starry Sept. Kinuha ng mga anak ng mandirigma ang mga pintuan ng King's Landing, binigyan sila ng kontrol sa kung sino ang maaaring pumasok at umalis sa lungsod, at pinalayas ang manggagawa mula sa hindi natapos na Red Keep. Libu-libong Poor Fellows ang dumaan sa mga kalsada, pinilit ang mga manlalakbay na ipahayag kung sila ay nakatayo kasama ng mga Diyos o ang kasuklam-suklam, at tumututol sa labas ng mga tarangkahan ng kastilyo hanggang sa lumabas ang kanilang mga Panginoon upang tuligsain ang hari ng Targaryen. Sa Westerlands, napilitan sina Prinsipe Aegon at Prinsesa Rhaena na talikuran ang kanilang pag-unlad at sumilong sa kastilyo ng Crakehall. Isang sugo mula sa Iron Bank ng Braavos, na ipinadala sa Old Town upang gamutin kasama si Martin Hightower, ang bagong Panginoon ng Hightower at boses ng Old Town, ang kanyang ama, si Lord Manfred, na namatay ilang buwan na ang nakalipas, ay sumulat sa bahay upang sabihin na ang mataas si Septon ay ang tunay na hari ng Westeros, sa lahat maliban pangalan. Ang pagdating ng bagong taon ay natagpuan si King Aenys na nasa Dragonstone pa rin, may sakit sa takot at pag-aalinlangan. Ang kanyang grace ay 35 taong gulang lamang, ngunit sinasabing siya ay mukhang 60 taong gulang, at iniulat ni Grand Maester Gawen na madalas siyang humiga sa kanyang higaan na may maluwag na pagdumi at pananakit ng tiyan. Nang wala sa mga pagpapagaling ng Grand Maester ang napatunayang mabisa, pinangasiwaan ng Dowager Queen ang pangangalaga ng hari, at si Aenys ay tila bumuti sa loob ng ilang sandali, lamang na dumanas ng biglaang pagbagsak nang mabalitaan siya na libu-libong Poor Fellows ang nakapalibot sa Crakehall, kung saan ang kanyang anak na lalaki at anak na babae ay nag-aatubili, mga bisita.
Pagkaraan ng 3 araw, patay na ang hari. Tulad ng kanyang ama, si Aenys Targaryen, ang una sa kanyang pangalan, ay ibinigay sa apoy sa bakuran sa Dragonstone. Ang kanyang libing ay dinaluhan ng kanyang mga anak na sina Viserys at Jaehaerys, 12 at 7 taong gulang ayon sa pagkakabanggit, at ang kanyang anak na babae na si Alysanne, 5. Ang kanyang byuda, si Reyna Alyssa, ay kumanta ng isang pandalamhati para sa kanya, at ang kanyang minamahal na si Quicksilver ay nagsunog ng kanyang apoy, kahit na naitala na ang mga dragon na sina Vermithor at Silverwing ay nagdagdag ng kanilang sariling apoy sa kanya. Wala si Reyna Visenya. Sa loob ng isang oras ng pagkamatay ng hari, nakasakay na siya kay Vhagar at lumipad sa silangan sa makipot na dagat. Pagbalik niya, kasama niya si Prinsipe Maegor, sa Balerion. Bumaba si Maegor sa Dragonstone na sapat lamang ang haba upang angkinan ang korona, hindi ang gininto ang gintong korona na pinaboran ni Aenys, kasama ang mga imahe nito ng pito, ngunit ang koronang bakal ng kanilang ama na nakalagay sa mga ruby nitong pulang dugo. Inilagay ito ng kanyang ina sa kanyang ulo, at ang mga Panginoon at kabalyero na nagtipon doon ay lumuhad habang ipinapahayag niya ang kanyang sarili na Maegor ng bahay Targaryen. Una sa kanyang pangalan, Hari ng Andals, ang Rhoynar, at ang unang lalaki, Panginoon ng pitong kaharian, at tagapagtanggol ng kaharian. Tanging si Grandmaster Gawen lamang ang nang-ahas na tumutol. Sa lahat ng mga batas ng mana, mga batas na mismong ang mananakop ay pinagtibay pagkatapos ng pananakop, ang Iron Throne ay dapat ipasa sa anak ni Haring Aenys na si Aegon, sabi ng matandang maester. Mapupunta ang Iron Throne sa taong may lakas na agawin ito, sagot ni Maegor. Dahil dito, ipinag-utos niya ang agarang pagbitay sa Grand Maester, na hinubad ang dating gray na ulo ni Gawen sa isang indayog ng Blackfire. Si Reyna Alyssa at ang kanyang mga anak ay wala sa kamay upang saksihan si King Coronation ni Maegor. Kinuha niya ang mga ito mula sa Dragonstone sa loob ng ilang oras pagkatapos ng libing ng kanyang asawa, tumawid sa kastilyo ng kanyang Panginoong Ama sa kalapit na Driftmark. Nang sabihin, nagkibit balikat si Maegor, tapos nagretiro sa ang Chamber of the Painted Table na may maester, upang magdikta ng mga liham sa mga Panginoon na dakila at maliliit sa buong kaharian. 100 uwak ang lumipad sa maghapon. Kinabukasan, lumipad si Maegor bilang mabuti. Pag-mount sa Balerion, tumawid siya sa Blackwater Bay patungo sa King's Landing, kasama ang Dowager Queen Visenya kay Vhagar. Ang pagbabalik ng mga dragon ay nagdulot ng mga kaguluhan sa lungsod, habang daan-daang sinubukang tumakas, para lamang hanapin ang mga tarangkahan na sarado at nakaharang. Hinawakan ng mga anak ng mandirigma ang lungsod pader, mga hukay at tambak ng kung ano ang magiging Red Keep, at ang burol ng Rhaenys, kung saan ginawa nilang sarili ang Sept of Remembrance may sariling kuta. Itinaas ng mga Targaryen ang kanilang mga pamantayan sa ibabaw ng Visenya's Hill at nanawagan ng mga mahuhusay na lalaki na magtipon sa kanila.
Libo-libo ang ginawa. Ipinahayag ni Visenya Targaryen na ang kanyang anak na si Maegor ay dumating upang maging kanilang hari. Isang tunay na hari, dugo ni Aegon na mananakop, na aking kapatid, aking asawa, at aking mahal. Kung sino mang lalaki ang magtatanong sa karapatan ng aking anak sa tronong bakal, hayaan niyang patunayan ang kanyang pag-angkin sa kanyang katawan.